Sa isang liblib na baryo na binabalot ng malamlam na hamog ang mga umaga, sa paanan ng bundok, sa bayang kinalimutan na ng kabihasnan, ang bayan ng Esperanza. Dito, nakatindig ang isang bahay kubo, gawa sa lantang pawid, marupok na kawayan, punit-punit na banig, at bubong na tila isang ihip na lamang ng hangin ay maaari nang liparin. Isang pamilya ang nakatira sa maliit na bahay kubong iyon. Sina Tatay Jaime, Nanay Ani, at ang nag-iisa nilang anak na si Tino. Ang bayan ng Esperanza ay may mamamayang simple lamang ang pamumuhay. Ang kanilang hanap buhay, karamihan ay pagsasaka, at ang ilan, nagtitinda sa palengke ng mga sarili nilang huling isda. Mahirap. Kailangan ang sipag at tiyaga, ngunit nakakakain ng tatlong beses sa isang araw. Hindi katulad ng pamilya ni Tino na tinaguriang pinakamahirap sa baryo.
Ayan na naman ang pamilyang gutom. Bibili ng isang sardinas para sa maghapong pagkain.
Bibili o mangungutang?
Nagbubulungan ang mga kapitbahay na walang alam kundi bantayan ang buhay ng iba. At ngayon, ang kanilang laging paksa ay ang pamilya ni Tino. Mapapamaang na lamang si Tino. Tinititigan ang mga kapitbahay na wala namang pakialam kung nadidinig ang mga pabulong na tsismisan o sadyang walang mga pakialam kahit makasakit pa ng damdamin ng mga taong kanilang pinag-uusapan.
Siguradong bukas eh, sardinas na naman ang bibilhin nito sa tindahan ni Aling Salome.
Hindi nga bibilhin, kundi uutangin.
Pakilista na lang po, Aling Salome. Salamat po.
Aalis ng tindahan si Tino at iiwan ang nagtutumpukang mga tsismosa. At iiwan din ang isang makahulugang tingin. Minsan, simple ang buhay. Kadalasan, mahirap. Ngunit hindi iyon iniinda ng pamilya ni Tino. Tama ang mga tsismosang kapitbahay. Ang isang lata ng sardinas ay pagkakasyahin para sa isang buong araw na pagkain. At labis na ipinagpapasalamat ni Tino na ng araw na iyon ay nakakain sila ng tatlong beses.
Kinabukasan, galing si Mang Jaime sa kagubatan, kasama si Tino. Nanguha sila ng kaunting panggatong na magagamit nila para sa ilang araw na pagluluto. Ngunit hindi pa man sila nakakauwi, ay nakarinig na naman si Tino ng pasaring ng ilang kapitbahay.
Tino, kailan ba magiging matino ang bahay niyo? Malapit na magiba ah.
Bahay kubo na na lang mabubuwal pa.
Napayuko na lamang si Tino at hindi pinatulan ang mga pangungutya. Habang papalayo, ay dinig pa rin niya ang mga tawanan ng mga ito. Di niya naitago sa kanyang ina ang labis niyang lungkot.
Anak,
Wika ng kanyang ina, malumanay na parang simoy ng malamig na hangin.
bakit parang mabigat ang iyong dibdib? Nadarama ko kahit malayong agwat mo sa akin, anak. Halika nga, anak ko.
Umiling si Tino bago lumapit sa kanyang ina. Ngunit hindi naitago ang hindi napigilang pagbagsak ng luha.
Na, nanay, lagi nila tayong pinagtatawanan. Bakit po ba ganun? Sobrang mahirap po ba tayo?
Hinaplos ni Aling Ani ang buhok niya. Sa pamamagitan nun ay mapapagaan ang kanyang loob.
Anak, ang yaman ay hindi nasusukat sa nakikita ng mga mata. Minsan, ang totoong yaman ay nakatago.
Napatingin si Tino sa dingding na kawayan, sa sahig na butas-butas, at sa bubong na may tagpi-tagping punit na banig.
Pero nanay, hanggang kailan po tayo ganito? Hanggang kailan po tayo magtitiis sa pamumutya ng mga tao?
Anak, ang pusong mapagtiis ay higit na pinagpapala.
Pero nay,
Anak, balang araw ay mauunawaan mo din ang lahat.
Muli isang araw ay pumunta ng tindahan si Tino upang bumili ng makakain.
Aling Salome, isa pong sardinas.
Sardinas na naman? Hindi pa ba kayo nananawa sa sardinas, Tino?
Sabi ng nanay ko, kahit anong pagkain, masarap man o hindi, ay parehong biyaya ng langit na dapat ipagpasalamat.
Bakit kasi hindi magtrabaho si Mang Sime? Ano mapapala niya sa pangangako?
Si tatay, kahit mananawi lamang ay may gawaing marangal.
Ano ang marangal sa pangunguha at pagbebenta ng kahoy? Kahit ako eh, kayang-kaya kong gawin iyon. Ang tatay ko ay isang mangingisda. Kumikita ng sapat. At mayroon kaming maayos na bahay. Kumakain ng masasarapan tatlong beses sa isang araw.
Ang aking ama ay isang magsasaka. Pero meron kaming magandang bahay. Pero itong si Tino, mana na ho yan tatay. Pet ang bahay ay barong-barong. Bahay kubo na sira-sira.
Halos mabingi si Tino sa malakas na tawanan ng mga taong patuloy na nang-aalipusta sa kanyang pamilya at sa kanilang tahanan. Kaya't hindi niya napigilan ang kanyang sarili.
Mga lapastangan. Ang aking ama ay isang hari.
Napamaang ang lahat sa sinabi ni Tino. Saglit silang natigilan. At pagdakay, sumambulat ang mas malakas na tawanan.
Hari ba kamo? Hari ng kagubatan? At hari ng mga mangangahoy?
Hoy, tayo mga kabataan. Tigilan niyo nga si Tino. Oh, heto. Heto ang binibili mo, Tino. At heto ang isang supot na tinapay. Idagdag mo sa kakainin niyo. Sige na. Ililista ko na lamang ang sardinas na kinuha mo.
Kung hindi umawat si Aling Salome ay malamang na sumambulat pa ang mga nakatagong sama ng loob ni Tino at nasagot niya pa ang mga ito. Kaya't kinuha niya na lamang ang sardinas at ang isang supot na tinapay. At pagkatapos magpasalamat kay Aling Salome, ay tumalikod siya. Nakuyom ang palad. Naramdaman ni Aling Ani ang hinagpis na hindi na maitago ng kanyang anak. At muli ay inalo niya ang nararamdaman nito.
Ang pang-alipusta at kayabangan ay kakambal na ng mga taong walang bait sa sarili. Huwag mo silang kamuhian, anak. Bagkus ay unawain.
Pero hanggang kailan, nanay?
Hanggang sila mismo makatuklas na ang kanilang kaparaluan ay walang kabuluhan at walang halaga.
Pero, sobra na sila, nanay.
Ngunit ikaw ay hindi tulad nila. Hindi ba, anak?
Napayuko na lamang si Tino.
Anak, hindi kalulugod di bathala ang gawaing mali. Wala itong buting idudulot. Bagkus ay ikakapahamak pagdating ng takdang oras.
Isang gabing hindi inaasahan ng lahat. Kung ang bawat gabi ay kalmado at tahimik, ay hindi ang gabing iyon. Dahil iyon ay gabi ng hindi inaasahang kalamidad. Tila isang bangungot, kahit ang mga mata ay nakamulat. Humahampas ang malalakas na hangin. Bumagsak ang nagbabadyang ulan. Sa unay, banayad. Lumakas kalaunan. At hindi lumubay hanggang matapos ang magdamag. Humahangos ang taong bayan. Kanya-kanyang pulasan. Hindi na importante ang mga bahay at ari-arian. Ang mahalaga sa mga oras na iyon ay kailangan nilang iligtas ang kanilang mga buhay.
Mga kanayon, inaanyayahan ko kayo sa aming tahanan. Dito ay ligtas kayo sa daluyong at hampas ng malalakas na hangin.
Ano? Nagpapatawa ka ba, Jaime? Kung ang aming mga tahanan na gawa sa matitikas na katawan ng punong kahoy at may bubong na yero ay malamang na hindi makakaligtas sa bagyong ito. Diyan pa kaya sa bahay kubo ninyo na halos dara pa na sa sobrang rupok.
Huwag mo kaming patawanin, Mang Jaime. Sa mga oras na ito, ang kailangan ng lahat ay isang himala.
Paano nakakapagpahayag ka pa ng isang bagay na katawa-tawa? Mangilabot ka nga sa mga sinasabi mo.
Walang naniwala at walang nakinig sa paanyaya ng pamilya ni Tino, maliban kay Aling Salome.
Mang Jaime, ang bahay ko. Sa ilang saglit pa ay maglalaho at aanurin ang baha. Ngunit ang inyong bahay ay tila hindi natitinag. Maaari ba akong makisilong kahit ngayong magdamag?
Naantig ang puso ng pamilya ni Mang Jaime sa nakitang kalagayan ni Aling Salome. At dumaloy ang kasiyahan sa kanilang mga puso. Dahil sa wakas ay mayroong isang naniwala at nagtiwala sa kanilang pagmamagandang loob. Kinaumagahan, ang kaganapan ng isang bangungot. Ang mga pananim ay nasira.
Ang mga kabahayan at mga ari-arian ay halos hindi na mapakinabangan. Walang natira. Walang naisalba kahit isa. Maliban lamang sa isang bahay kubo na noon pa man ay hinahamak, kinukutya, at pinagtatawanan ng lahat. Sa kabila ng napakalakas na unos ng nagdaang magdamag, ay napakalaking himala na nananatili itong nakatindig at hindi man lang kababakasan ng hagupit ng kalikasan na siyang ipinagtaka ng labis ng taong bayan.
Anong kababalaghan ito? Ang bahay kubo. Buo ba?
Hindi kababalaghan, kundi katotohanan.
Paanong nangyaring nananatiling nakatindig ang inyong tahanan? Huwag niyong sabihin na ang bahay kubo ay yari sa napakatibay na bakal.
Ang aming tahanan ay yari sa pagkakaisa. Pagsasamahang walang kinikilingan, mahirap man o may kayamanan. Ang aming bahay kubo ay yari sa pag-ibig at pagmamahalan ng mga nakatira dito.
Maya-maya ay lumabas ng bahay kubo si Aling Salome. Bitbit sa puso ang walang kapantay na kasiyahan at paghanga.
Mga kanayon, hindi kayo maniniwala. Ang bahay kubong ito, kahit munti, ang nakatira dito ay isang tunay na hari, reyna, at prinsipe. Ang bahay kubo ay panlabas lamang, ngunit ang loob ay isang kaharian.
Anong kalokohan ang pinagsasabi mo, Aling Salome? Tila ikaw ay nawawala na sa sarili mong bait.
Maya-maya ay lumabas ang mga tunay na anyo ng nakatira sa bahay kubo na noon pa man ay hinahamak. Ang pamilya ni Tino na isa palang maharlikang pamilya ng mga duwende. At sa labis na pagkamangha ng lahat, ang bahay kubo ay naging isang napakaeleganteng kaharian na nabuo sa isandaang porsyento ng diamante at purong ginto.
Kayong lahat, mga mamamayan ng esperansa. Nawa, ang nagdaang kalamidad ay maging isang buhay na aral na tatanim sa inyong mga isipan at puso.
Hindi lahat ng maliit at pangit ay nakapupuwing sa mata. At hindi lahat ng magaganda at malaki ay panghabang buhay na nakatindig. Dahil ang tunay na kayamanan ay mahahanap sa puso ng bawat taong may mabuting kalooban, kahit hindi kaaya-aya ang panlabas na kaanyuan. Hindi mahalaga ang malaki at magarang bahay kung ang nakatira naman ay hindi tao, kundi mga palalong nilalang.
Aayusin namin ang mga nasira dahil kami ay likas na tagapangalaga ng kalikasan. Ngunit sa pangakong hindi na kayo muling magiging mapanghusga at matatabil.
Walang nakapagsalita, isa man. Walang nagtangkang magpahayag ng kanilang saloobin. Ngunit ang katahimikan ay nagpapahiwatig ng pagsisisi. Sa kumpas ng mga kamay ng pamilya ni Tino, ang baha ay bumalik sa ilalim ng lupa. Ang mga pananim at ari-arian at ang mga kabahayan ay bumalik sa dating wangis. Maya-maya, si Tino ay nagpahayag.
Sabi ko sa inyo eh, ang aking ama ay isang hari.
At noon lamang parang natauhan ang lahat. At ang pangako ay binitawan.
Patawarin ninyo kami sa aming kapalaluan, hari ng mga duwende. Isang kahihiyan ng mga katulad naming mga tagalupa. Nanangako kaming magbabago simula ngayon. Patawad.
Nang araw ding yon, matapos maisaayos ang lahat at maibalik sa dating wangis ay nagpaalam na ang pamilya ni Tino. Dahil simula ng araw na yon, ay muli na silang babalik sa tunay nilang tahanan, sa kanilang daigdig. Ngunit bago yon, ay nag-iwan ang hari ng isang pabuya sa isang taong nagpakita sa kanila ng mabuting kalooban simula nang sila ay nasa bahay kubo pa lamang. Tanggapin mo ang munti naming handog, Salome. Batid namin na gagamitin mo ito sa mabuti. Dahil noon pa man, nababanaag namin ang kabutihan ng iyong puso. Tunay na walang bait sa sarili ang mga taong nangungutya at tumitingin lamang sa panlabas na anyo at estado ng buhay ng kapwa.
Ang bahay kubo, munti man, kung ang nakatira ay mga tunay na tao at pamilyang nagmamahalan ay may isang matatag na pundasyong hindi magigiba kahit anong bagyo ng pagsubok ang dumaan. Hanggang dito na lamang at nawa ay may napulot kayong mahalagang aral sa ating maiksing kwento. Maraming salamat at God bless po sa ating lahat.